Oh, hi everyone! Ang putla ko. Welcome back to our channel! Andito tayo ngayon sa sasakyan. Wait lang. I-diaper ko muna to si Kulit. Sinama ko. Hi guys! Umalis din kami kanina, pero hindi namin siya isinama. And bibili ako ng tray, kaya isasama ko din kayo. Pero hindi ko na kayo ipapasok sa loob kasi bawal ata sa Daiso. Sa Daiso ako bibili. Doon ako bumibili ng mga tray. Nakatawa ka na naman, oh. Iniwan kasi namin to kanina. Kasi naggrocery kami. Hindi na namin sinama. Kasi si Habi sumama sa loob. Wala maiiwan sa sasakyan. Hala, nasa na yung kama mo? Nandun sa loob. Teka lang, mag-lip shiner lang tayo. Mag-lip gloss lang tayo ng unti. Upo ikaw. Upo, upo ikaw.
Tumutunog yung seatbelt mo ba?
Ha? Ay, kaya pala tumutunog. Sorry naman. Si Ukis kasi. My God, Hagardo Versosa. Walang ligo, walang ayos. Tinaas ko lang yung hair ko kasi maliligo ako mamaya. Lipstick lang katapat. <laughs> Lipstick. Teka lang. Pataas. Baka malaglag kayo. Hawakan ko muna kayo kasi baka malaglag. May kilay na ba ako? Parang wala pa. Ang nipis kasi ng kilay ko eh. Oops. Ang dumi ng lens. Yan. Okay. Wala, hingal na hingal. Di ko makuha yung kama ni Cookies nandun sa likod. Iniayos ko. Every Friday kasi, nililinis ko tong sasakyan tapos sa likod, nilalagay ko doon. See? Kala mo, iiwan ka na naman, oh. Mamaya ko na ayusin yung hair ko. Ayun, okay naman pala. Hindi nyo kita yung hair ko. Ayan, oh. <laughs> Nakaganyan lang yung hair natin. Hi, Ukis! Wala po akong kama. Sinama ko na dahil makulit siya sa bahay. Ano, nagsasampa-sampa siya or umaakyat-akyat. Nagkakalat.
Okay. And, anong oras na ba? Magpo-4 pa lang. Madilim na naman. Every time na lang na magba-vlog ako, guys, ang dilim. Well, tag-ulan na siguro ngayon, no? No, tag-ulan na. May bagyo pala. Ingat-ingat. Nabasa ko lang. Tama ba yung nabasa ko na may, ay, meron si Bagyong Kabayan. Papasok daw sa ating bansa. So, ingat-ingat kayo, guys. Ako naman, gusto kong umulan. Wag lang babagyo. Para makatipid ako ng dilig. And katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, aalisin ko yung mga grass carpet dun sa gilid. Sayang yun eh. Yung iba naman, bigay yun. Bigay sa akin. Kaya lang, iniisip ko kasi every time na matatapon yung mga potting mix, ang hirap niyang i-vacuum, lalo na't basa. Sa una, maganda, oo. Pero pag tumagal kasi, umiitim na siya. Maganda siya i-brush or hindi siya natatapunan ng mga lupa-lupa. Ako kasi natatapunan yon kasi natatapon ni Kokis, ni Kisses, I mean si Kisses, na ano niya, tawag dito, pag nangahabol siya ng ano, ng pusa, natatabig niya yung mga halaman ko. Kaya hanggat maaari, yung mga plant rack ko dapat matataas yon. Kaya lang, yung ibang gawa kasi, mga bagong gawa, hindi siya matibay, o yung pinagawa ko, nabili ko lang na plant stand before, hindi siya matibay. Plus, yung pinalta naman nun is sobrang bigat, parang hindi siya match. Or dapat sakto lang. Ay, may lumpia si kuya. Ay, turon. Sarap naman. <laughs> May ano, may hawak siyang lumpia ba yun o turon? Sarap. Nagkikrave ako sa lumpia. Ay, marami rin palang nagtatanong sa inyo, saan ako bumibili ng tray? Sa Daiso po, na yung pinakita ko sa inyo, kahit saang Daiso. Buti na lang, yung Daiso malapit dito. Ano ba yun? Malaria ba yun? Hindi dito sa amin. Malaria. Malaria yung lugar ha. Lugar dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Papuntang SM Fairview na yun. Pero malayo pa.
North Caloocan.
North Caloocan daw pala yun. Malapit na pala tayo sa Caloocan.
Oo, Caloocan.
Wait lang. May ano. Ay, sana pala nagkilay na lang. Pero carry na yun. Oh, tara na daw. Tayo na daw muna. Barangay ano to?
Mulawin.
Mulawin. Ah, ang cute naman ng dog. Hoy, nag-open ka na naman ng ano ha, window ha. Gusto ko, pag maliliit na propagation is naka-tray para isang buhatan na lang. Hindi na ako bibili nung ano, nung tray na walang butas kasi naisip ko nasa ulanan sila, so mapupuno siya ng tubig. Kaya yun. Kailangan pa rin ng mga gymno ko ng mga ganun, ng mga tray. So mamaya na tayo magkwentuhan kasi si Cookie si Sumisilip-silip sa labas. Madami na kasing estudyante. Hindi kami dumaan sa school ni Dara kasi for sure madami nang naglalabas ang estudyante. Eh mamaya pa si Dara eh. 5 o'clock pa daw siya uuwi kasi may ano sila, may practice ng dance para sa kanilang club. May mga ano sila eh, may mga club club. And then magkakaroon na rin sila ng prom. Ayan, excited ako. <laughs> Ako pa talaga yung excited sa prom nila. Kaya lang sa ano yun eh, sa Manila Hotel daw. So malayo. Kailangan paghandaan ko doon sa pangalawa. Sige, dabi.
Magkano na lahat?
300. Kain tayo, guys!
Doon sa bayaran na bago na.
Oo, binago ko. Tikman natin yung trending ng Burger King na macchiato. Macchiato Espresso. Ito oh, ice cream macchiato espresso. Sabi nila, ano daw, tunaw. Buti na lang, hindi tunaw dito sa binila ko. Tunaw daw yung ano, mga espresso na binibigay sa Burger King. Ito naman kinakain ko, hindi. And umorder kami ng burger and my favorite onion ring, bawal sa'yo. Sibuyas. Sarap. <laughs> Lasang kape nga siya. Buti hindi gaanong matamis. Gusto mo? Hindi ka kumakain ng ano, ice cream. Hindi rin ako gaano mahilig sa ice cream pero ano, hindi siya matamis. Kain. Bawal sa'yo. Hindi ako makapagsawsaw ng ketchup eh. Makulit kasi ito eh. Sama-sama. Kaya natutunaw na siya. Tapos sabi ng iba, maligamgam daw yung nare-receive nila. Siguro dahil ano, macchiato yung ano, yung kanyang flavor. O I mean espresso. Ayan. Ayan. Dito tayo sa loob ng bahay kasi gabi na. And gusto ko lang mag-unbox. Gusto ko lang i-haul sa inyo tong pinamili natin sa Daiso. <laughs> Aray ko. Etong pinamili natin sa Daiso. Ate, halika dito. Come here. Meron akong binili sa aking mga bebe. And baka makapiright tayo. Mute, mute. Come here, Cotton. I think etong binili kong tray na to. Ay!
Wait lang, anak! Come here, oh. Si Koto, no? Ay. Hi. <laughs> May suman pa. Ay, wait lang, ha. Mamamatay na naman yung ating ilaw. Sira na yung mga battery ko. Eto, oh. I think last na to. Kaya binili ko kasi yung iba doon, ano siya, manipis na dahil bagong, ano na siguro yun, bagong items or basta ka-size netong binili ko pero manipis siya eh. 2, 4, 6, 7. Last na to. Sana magkasya na dun sa aking mga gagamitin. 4, 5, 6, 7. Siguro mga kasya na siguro to. Eto oh. Bumili ako ng 7 pieces. Ano to, 88 pesos each. Ayan, maghanap na lang kayo. Basta yung color nito hindi naman nalalayo doon sa pinakabagong tray nila. Ayan. Papakita ko na sa inyo to. Basta yung may, kasi same lang sila may ganito eh. Ito oh, same lang nung bago. Wow! Very good naman. Patiently waiting. And then, eto, let's try. Ito ay gardening fertilizer. Hindi ko gaanong makita yung, I mean, hindi ko gaanong mabasa kung ano yung nakasulat dito. Pero itatry natin. Fertilizer to. Isa-search ko na lang siya sa internet. Ayan yung itsura niya, guys, oh. Wala lang. Na-curious lang ako sa kanya kasi ang cute nung kanyang ano dito, oh. Yung iikutin natin siya and then pag di nagagamitin, itong tulis na yan, ano natin siya, itataob natin or itutusok dun sa pinakabutas kasi hindi na siya malalaki. Ayan, oh. Itong tulis na to, doon na sa ilalim. So, ganyan yung itsura niyan. And nagkita kasi ako dito ng, ano, yung Enjoy Photos. Ayan, oh. O, pwede naman to kahit saan, mga fertilizer and nakakaboost ng roots. Ayun lang nabasa ko dito. Ano siya, nagpo-promote or helping to promote new roots. Ayan. So, gagamitin natin yan. Para siyang water, oh. 1 liter. And then, syempre, bumili ako nung, yung, alam niyo yung sa kaldero, pag mainit, ipapatong dito, or kahit na ano, basta sa kusina. And then, bumili rin ako nito. Ayan, oh, dishwashing. Nakalimutan kong bumili kanina nung nag-grocery kami. So, bumili na ako sa Daiso. 98 or 88 pesos. Pag wala daw price is 88 or 98. So, ayan. And then, ano pa yung binili ko? Yun lang naman so far yung binili ko. And syempre, bumili rin ako ng, nakabili na ako na ko, MX3 Coffee. Yan, iniinom yan ni Hubby. Ayan, oh, bumili ako ng dalawa. Mas mura doon sa South Drugstore ba yun? South Drugstore. Doon, mas mura kaysa dito sa generic. And then, bumili rin tayo ng Centrum! Centrum! Ayan o. Mga gamit-gamit natin pag ano, hindi lang sa garden. Mga Centrum. Mga Centrum. Isang bote. Nakainom ka na ba Centrum? Hindi pa. Mamaya na. Kumain ka muna. Tapos, ay, <laughs> meron ako nito. Bumili rin ako. Yung pang ano rin, yung basta pag mainit yung kaldero, ito yung gagamitin. Bumili ako, maliit lang kasi lagi na lang ginagawang basahan dito yung ano, yung mat, yung nabibili sa palengke na bilog. Laging nagagawang basahan, pinupunas, tapos tinatapon na lang. So, eto, sponge siya. Ah, okay. Ah, sponge din siya. Hindi pala to yung hawakan ng kaldero. Ngayon ko lang nabasa, sponge. So, ibig sabihin, sa plato. <laughs> Sa plato pala to. So, itatabi ko to. Mali. Wala akong nabili nung, ano ba tawag doon? Han. Yung sa bilog, yung para hindi mainitan. Dara, ano tawag doon? Para hindi mainitan, yung ginagamit natin sa kaldero, ano tawag doon?
What ang ba to?
Pot holder! Yon, pot holder. And then, syempre, may binili ako. Hala, cookies! Kahit na napakadaming toys ng mga alaga ko. Alam nyo guys, yung toys ng mga alaga ko, lagi na lang times 3. Pero, dinadala lahat ni Kisses sa kama, dun sa ilalim, dun sa higaan niya. Lahat ng laruan, kay Cotton at kay Cookies, kinukuha niya tapos dinadala niya doon. Nagagalit siya pag inaano. Nagagalit siya pag may tumutunog. Nasaan na ba yung toy niya? Basta ito. Cotton! Come here! Yay! Ate, look, ate! O, tingnan nyo. Ito si Kisses. Halika, anak. Pakita ka sa ano. Ang ganda kayang babae ng anak ko. Hi, nak! Ito for you, ha. Ay, sa inyong tatlo. Hindi na ako bumili kasi medyo pricey or medyo mahal. Eh, may mga ganito naman na sila. Wala lang, maiba lang, pasalubong lang. Kasi iniiwan ko sila eh. So, ayan, no, hila-hila kayo, ha. Kaya lang ito lahat ng toys, nilalagay niya sa kama, dun sa ilalim ng kama. Diba? Ay, ano, meron pa akong binigay. Ito yung last na binili ko sa kanila. Tcharan! <laughs> Ayan, guys. Favorite ko na siyang... Huy! May nangangalabit sa akin sa ilalim. Ito kay Kisses. Kasi girl lalo siya. Pangit kasi nung light pink. Tapos ito kay Cotton. Si Cookies, hindi ko na siya binilhan kasi nabilhan ko na siya last 2 months or 2 months ago. Nabilhan ko na siya kasi nag-iisang peraso na lang yon. And then, eto, syempre, gusto ko pare-pareha sila meron. Yung kay Cookies is blue, kay Cotton is gray, and then kay Kisses is red. Dara!
Halika, tingnan mo. Binilhan ko na sila. Kasi sabi niya, dapat daw lahat meron. Oo, tama nga naman. Ayokong isa lang yung bibilhan. Look, nagkaroon na sila ng stocks. Nakita ko lang kanina. Medium size sila. So, ang price nito is 208 medium. Tapos, yung small is 188. Isa na lang sana yung bibilhin ko para yung isang size is pang kay Kokis. Small. Kaya lang, pare-parehas medium na lang para walang awayan. Para hindi nakakakonsensya, no? Ayokong may mas mura yung iisa. Kunwari, kay Kokis mura, tapos dun sa dalawa, mahal. Gusto ko pantay-pantay talaga sila. Wow! Look ah! Look! Teka lang. Try natin. Kaya lang pag may ganito kasi, kala nila aalis eh. Kokis oh. Cotton oh. Kay Kokis kasi, olo, olo, olo. Ang kay Kokis kasi na ganito is nasa car. Kasi madalas namin siya isinasama pag pumapasok sa office. And kailangan nakalis siya kasi galayan eh. Kung sino-sino yung hinahabol niyang dog doon. Look anak! Look! Tapos ang kagandahan dito, doon sa mga gusto nang bumili ng ganito, nahihigpitan naman siya. Ayan oh. Oo. Tapos naluluwagan siya. Tapos ipapasok mo na lang yung ulo niya dito. Ayan. Ang dami ko nang nabili sa kanila ng ganito. So, medyo matagal-tagal na rin yung last na bili ko sa aking mga bebe ng ganito. So, okay lang na nabilhan ko sila. Uy, pang Christmas nyo na to, ah! <laughs> Oh. Ano? Ang laki nung ano namin, no? Alcohol. <laughs> Napakalaki ng alcohol namin. Ang dami naming mask. Ang dami naming alcohol. Supply. Ayan, oh, may pangalan pa. Yay! Yan. Yeah. Ay, gandang babae talaga ng anak ko. Sino kaya ang kamukha ng anak ko? May naiinggit. Ay, look. Oh, ay, huwag natin sikipan. Yan. Teka. Ito iyakin to, guys. Si Cotton, iyakin. Ang cute kasi nung baba niya. Wait ha, papakita ko sa inyo. Papaano ba to? Nakalimutan ko na. Ayun. Look, ano? Ay, kagwapo ah. Ayan oh. Ay, kagwapo naman yan oh. Tingnan nyo guys. Ang cute niya. Oh, gray talaga ang kay Cotton every time na bibilan ko or black. Tapos kay Kokis, blue or green. Ayan oh. Look oh. Ay, kagwapo. Ala, ala, alikot, alikot. Oh, sige, sige, punta na doon. Kala niya alis siya eh. Oh, tapos, tingnan mo na. Dito.
Ay, ang kagandang babae naman yan. Ang gandang babae naman. Tingnan nyo guys, oh, ang gandang babae ng anak ko. Ang gandang babae ng anak ng mami. So, yan. Kala nila, alis sila. Dito ko na i-end ang ating vlog at kakain na kami. Oh, ang ganda. Gandang babae naman yan. At kakain na kami ng dinner. Magsa 7:30 na ata. Check ko nga. Ay, 6:30 pa lang pala. Sobrang dilim na. And ayun, na ipakita ko lang sa inyo to. Comment down below kung sino na yung nakagamit or papaano siya ihalo. Kasi, okay. May nakasulat naman pala. Ito pala is, i-spray natin directly sa soil. Directly on the surface of the soil to the dilution. So, pwede pala to i-spray na lang direct sa soil. Or mga ano pala to, magastos pala, no? Well, nag-try lang naman tayo. So, ayun lang naman guys ang ating video. Talagang nag-hunting lang talaga ako nito or namili lang talaga ako nito. Kasi alam ko na mauubos na. Hindi na sila nag-i-stock ng old na design or ano. Mas bet ko kasi to eh, makapal. Yung bago kasi maninipis. Sana okay na to. Or pag wala, dun sa Robinson, sa Fairview. Dito ko na i-end ang ating vlog at sana nagustuhan nyo ang video to. See you guys on our next video. Bye!